Ikinatuwa ng pamunuan ng CPP-NPA ang pagdedeklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ng unilateral ceasefire sa mga rebeldeng komunista sa kanyang unang State of the Nation Address. Ang ilang mambabatas naman, hinimok ang NPA na magdeklara rin ng ceasefire. Narito ang report.
Ilang beses nang pumasok noon sa kuta ng New People's Army sa Mindanao si Pangulong Rodrigo Duterte para sunduin ang mga bihag ng grupo. Pero ang Pangulo na kilalang malapit sa mga rebelde, ayaw nang maulit ang ganitong mga eksena. Kaya sa kanyang unang State of the Nation Address kahapon, iniabot agad ni Digong ang kamay niya sa mga rebelde.
I am now announcing a unilateral ceasefire with the CPP, NPA, NDF, effective immediately, and call on our Filipinos in the National Democratic Front and its forces to respond accordingly. Let me make this appeal to you. If we cannot as yet love one another, then in God's name, let us not hate each other too much.
Sawa na raw si Digong na nakikitang nagdurusa mga kababayan dahil sa ilang dekadang bakbakan ng mga rebelde at militar.
What I see instead are the widows and the orphans, and I feel their pain and grief. And no amount of cash assistance or the number of medals can compensate the loss of a human life.
Habang tumatagal, lalo lang daw lumalalim ang sugat ng hindi pagkakaunawaan.
To the CPP, NPA, NDF, let us end these decades of ambuscades and skirmishes. We are going nowhere, and it is getting bloodier by the day.
Ganito rin ang pananaw ng ilang pinuno ng CPP-NPA at ng National Democratic Front. Pero dapat daw linawin muna ang saklaw ng unilateral ceasefire. Nanawagan naman ang ilang mambabatas sa mga rebelde na tumbasan ang deklarasyon ni Duterte.
Well, I hope yung ating mga kaibigan sa bundok ay sumama din at maging bilateral ceasefire. Gamitin yung pinakitang sincerity ng ating Pangulo na itigil na itong putukan.
Suportado rin ng militar ang deklarasyon ng Pangulo pero mananatili pa rin daw itong nakaalerto. Nakatakda namang simula ng peace talk sa pagitan ng CPP-NPA at ng gobyerno sa Agosto. Bukod sa NPA, umapela rin ang Pangulo sa mga rebeldeng Muslim.
I reach out to you, to all of you today, To our Muslim brothers, let us end the centuries of mistrust and warfare.
Umaaksyon, Jen Calimon, News 5.